Bandang alas diyes kagabi nang sumiklab ang sunog sa isang warehouse ng medyas sa Sitio six Catmon, Malabon City na umabot sa ikatlong alarma. Aminado ang Bureau of Fire Protection na naging pahirapan ang pag-apula sa apoy. Hindi naman bababa sa twenty fire truck ang rumisponde sa insidente.
Kung mapapansin nyo, sa parteng dulo ng Governor Pascual, itong Catmon, ito po yung pinaka-residential area ng Malabon City. Kung mapapansin nyo is punong-puno po yung daan, tapos yung mga kalsada po is makikita punong-puno ng mga basura. So hirap na hirap po ang mga responder natin.
Ayon pa sa B F P, isa rin sa naging pahirapan sa mga bumbero ang kakulangan ng fire hydrant sa lugar. Bagamat idineklarang fire under control pasado alas onse kagabi, ay hindi ito nangangahulugang tuluyan ng naapula ang sunog.
Kailangan natin mag-under control para mabawasan at saka mapapanatag na rin ang ating mga mamamayan na hindi na ito lalaki.
Binutas na rin ang ilang bahagi ng pader ng gusali para maipasok ang mga fire hose ng bumbero. Patuloy ang investigasyon ng Malabon Bureau of Fire Protection sa tunay na pinagmulan ng apoy habang inaalam din ang kabuang pinsala ng sunog. Bien Manalo para sa Morning Show ng Bayan, Rise and Shine Pilipinas.